Gagamit niya, malamang.
So guys, may bisita tayo ngayon. Mag-install tayo ng Power Patch tuner sa kanyang Honda Click 125, bro.
125 po.
Okay.
Ano to?
Baklas pairings tayo ngayon. Yan, ganyan lang yan.
Yun. Yun pala.
Konting hilot-hilot lang. Taas mo bro, taas. Ay, hindi pwede.
Yun.
Yun.
Ayun. Naka-play ito, bro.
Ano lang, nakakit lang. Ganito na lang gawin natin.
Diyan na, hatake na po.
Tigas pa rin.
Matigas pa rin po.
Ano? So, tanggalin na natin tong cover ng ano niya. High tension wire niya. O, tawag ng iba, spark plug wire. Kasi dito natin ilalagay yung power patch. Saan ba yun? Ito. Power patch tuner. Mababa pa naman memory niyan.
Diba? Okay, stop ko muna.
Hindi, wag na. Edit ko na lang yan.
Wala kang ano, bro? Wala kang memory card?
Meron po. Ay, wala. Yung ano na yun, wala yun. So, yun. Kailangan malinis para kapit na kapit. Bali, ang laman nitong ano natin, power patch, tatlo. Dalawa dito sa high tension wire, tsaka isa ron sa battery, sa positive. Ito sa cellphone to. Maganda to sa ano, sa pwede mo ilagay sa battery, sa speaker. Yan, pwede yan. So itong dalawa dito. Balatan lang natin. Click 125. So dito natin siya lalagay.
Tapos yung isa naman.
Magaling din naka-invento niyan eh, no?
Oh. Ito na may isa. May pagitan lang siya. Yan yung pagitan niya. So lalagyan natin siya ng electrical tape para tumagal yung buhay ng pass niya kasi pagka ano yan dyan, nagagas-gas-gas-gas o kaya nadudumihan. Siyempre may possible siyang masira. So lalagyan natin siya electrical tape. Kumbaga protection niya. Yan. Dalawa, yung dalawa. Lagyan natin parehas. Okay. So kabit na natin yung ano niya, spark plug cap. Ayan, pag tanggal nyo ng spark plug cap, time nyo na rin para i-inspect yung loob kung may sira ba. O kaya marumi. Okay naman. Good. Pagbabalik dito spark plug cap, kailangan pihitin nyo clockwise yan. Hanggang sa maramdaman nyo na sumikip na siya. Okay, tanggalin na natin yung cover niya para malagay natin yung pads sa positive wire. Gamit lang kayo ng 8 mm. So apat lang to, no bro?
Pat lang po.
Apat na bolts. Oh, yayamanin bolts pa to ah. Ah bro.
Nung tayo na mayaman pa po tayo. <laughs>
<laughs> Yayamanin bolts. Magkano isa na ito?
Hindi ko.
50 pesos.
Parang mga ganun nga po. 50 nga ata.
<laughs> Depende sa laki. So dito, yung battery niya.
Nga po.
Kailangan pa natin ng
Positive.
Phillips screw. Ano dito? Wala kayo ng flat screw tapos ayan, sikwatin nyo lang. Ayun na. Boom. Ito na yung positive niya. Yun oh. Ang laki ng cover. Ayun yung positive niya.
Saka dyan po ilalagay yung patch.
Opo, dito.
Dyan po sa positive.
Kaya lang, iksi ng wire. Ano gagawin? Tatanggalin na naman natin to. Bro, paabot nga po ng ano. Oo. Bawasan natin.
Sige po.
Ayan, pwede na yan. Lagyan na natin sa dalawa. Ano yung patch? So, dito na tayo sa positive terminal ng wire ng battery. Kita ba, bro?
Kita bro.
Magkakasubukan na. Click 150 na to ngayon, bro. <laughs>
<laughs> Kaso kahit 150 po ang takbo, ang takbo ko 40 lang eh.
Yun lang.
<laughs>
Pero at least may ano to, may fuel efficient daw to.
Opo.
15 to 12, 15 to ano 20%. Saan na yung ano natin?
Electrical.
Electrical tape. Yun oh. Salamat. Balutan natin siya ng electrical tape para tumagal yung ano niya, buhay. Hindi marumihan. Ayos. Okay na, balik na natin. Sana yung tornilyo?
Ito sa post, bro.
Yun. Hindi, huwag mo na. Diretso mo lang, bro.
Bro, no, sa tapos 10:30. Ay, alas. Tama, mga ganun, 10:30.
So, hindi lang pwede, ano, pwede rin sa ano to, sa mga 4 wheels. Hindi lang sa motor. 4 wheels, diesel, tsaka gasolina, pwede rin tong power pass natin.
Okay. Balik na natin. Ano, lilinisan pa ba natin o tsaka na lang?
Babagal po pag nilinisan.
Babagal. <laughs> Babagal eh.
So, kung gusto po natin kumuha ng power patch, mag-message lang po tayo, mag-PM sa vlog po na to.
Oh, yeah.
Pakisuportahan na rin po ang ating vlog.
Please like, comment, and subscribe.
Oh, cover pa bro, ito pa, may cover pa.
Ay, cover pa pala.
A few moments later.
<laughs> Testingin na oh.
Natin.
Bagong kabit ng Power Patch Tuner. Click 125. Ayan. Testing. Ano naramdaman mo? Medyo nag-iba? O ganun pa rin? <laughs> Ganun pa rin.
Medyo nag-iba naman siya.
<laughs>
Medyo, kaso medyo pa angat eh.
Oo, malalaman mo yan
Kasi hindi ko pa siya nasasagad. Mamaya, may ano natin.
pagka ano yan, pagka rekta-rektahan, oh.
Rektahan. Rektahan.
Pero tingin mo, may pinagbago, di ba?
May pinagbago. May pinagbago. Oo. Parang yung catch up niya na ano eh, ng bilis eh. Mas madali niya nakukuha eh.
Oo. Ayun nga yung ano nila diyan eh. Kumbaga mabilis ka makapag ano, makakuha mo yung RPM mo.
Mabilis makuha yung ano, RPM niya.
Oo. Ayun nga.
Pasok.
Meanwhile.
So yun nga guys, na kung sino yung mga gustong magpa-install ng Power Patch Tuner o kaya kahit nasa probinsya kayo, nasa ibang bansa kayo, pwede naman kayong pwede ko naman ipadala yung Power Patch sa inyo through ano, pwede sa mail. Ayan, pwede. Mura lang naman yung padala diyan. So maliit lang 'yon. Kaya pwede ko ipadala kahit nasa ibang bansa kayo, kaya sa mga probinsya kayo. Pwede kong ipadala yung Power Patch. So sa lahat ng mga gustong umorder, order na lang kayo. Okay.